Bardagulan, bardagulan, sige, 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 la, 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 la. Sige, bardagulan na naman sila. Ano naman magawa? Oha, oha, oha. Sige, sige. <laughs> Tuwan-tuwa si Bunso. Tuwan-tuwa si Bunso, kalaro ang kuya. Kalaro ang kuya. Sige, ayan. Mm. Mm. Tuwan-tuwa ka, no? Magkalaro kayo ng kuya mo, no? Gusto mo yan, bardagulan kayo, eh. Sige. Oh, ha? Mamaya pag may umiyak dyan, ha? <laughs> Batuta. Tuwan-tuwa ang bunso. Tuwa-tuwa ang bunso. Ayan, ganyan kayo lagi. Sige lang. May natulog ba sa inyo? Ha? Ayan, gusto ni bunso eh. Paglaro ang kuya niya eh. Yan. Mhm. Play-play lang ha. Happy? Happy na? Ha? <laughs> Tuwa-tuwa. Happy na. Kuya Oreo pagod. Happy? Bunso? Eh! Ay, galing ay, pogi. Ang pogi. Happy yan. Happy na? Ha? Ay! Happy na, ang bunso. Very good na. Kuya Oreo, pagod. Pagod naman ang kuya. Kuya Oreo, pagod. Happy ang bunso. Happy na. Happy. Happy yan. Smile na. Bunso. Eee, very good naman. Tuwan-tuwa yan. Laro ang kuya niya. Kuya Oreo. <laughs> Kuya Oreo. Happy. Happy na, bunso. Happy. Eh. <laughs> Happy na yan. Kuya Oreo. Ay. Kuya Oreo, happy na bunso, oh. Ang pogi, tuwan-tuwa ang lokoy. Kalokoy ka, bunso. Happy na. Happy na yan. Kuya Oreo. Uy, pagod ang kuya mo. Pinagod mo. Ha, tuwan-tuwa ka. Sa! Ay, Oreo.
Happy? <laughs> Oreo, pagod? Ha? Ang kalokohan. Ang kalokohan. Niyang ayaw talaga ni Buns ni Oreo nang bibidyohan siya. Ayaw naman ng Kuya Oreo kong yan. Ikaw, yung gustong gusto mo, no? Oh, sus! Tuntua, oh. Tuwa yung buntot nyo. <laughs> Makanalo ka sa kalokohan mo, ah. Nanalo ka. <laughs> Mga ngiting tagumpay, oh. <laughs> Ari! Ay!